So, ito naman guys yung ating mango tree. Guys, super nakakatuwa talaga kasi nung binili namin siya, meron na kasi kaming mga dating mangga. Yung mga nilalive ko nung dati, yung mga binablog ko dati. But ito guys, ito kasi nag-iisang nakita namin sa isang place na napakaganda. Talagang hindi ko siya binitawan. Sabi ko, talagang pinabili ko. Kasi guys, sa ganitong kalaki ng mangga, hindi mo na talaga pakakawalan. Kasi minsan lang may ganito, minsan lang talaga may ganito. Kasi guys, nung dati, kung naalala nyo yung vlog ko dati, meron akong pinalaking mangga. Ganito na rin siya kalaki guys. Apple mango din yun. But nagkaroon siya ng sakit. Kaya sobrang nalungkot ako. Parang na ano yung pagpapalaki ko sa kanya. 4 years lang o 5 years, ganito na siya kalaki. Hindi pa naman siya nagbubunga o namumulaklak. Ano siya, tinubuan sila ng sakit. Eh, baguhan pa lang ako magtanim. Hindi ko siya na-survive. Yes. Ang kwento doon, hindi daw siya mabubuhay ngayong taon kasi baka hindi pala mabuhay kasi malilipat siya ng place. But ayun nga, napakaganda. Nagulat ako talaga nung binili namin siya hanggang sa naging bilog-bilog na. Sabi ko, ala, ayan, sana maggambaro ka. Ayan, makasurvive ka sana. And then, ayan na nga guys. Napakaganda ng mango natin. Ito yung pinakamalaki. Ayan, kung makikita nyo guys, ito sa palad ko. Yan yung pinakamalaki. Kaya nakakatuwa kasi dito sa Shizuoka, nagkaroon tayo or pwede palang makabuhay ng ganitong mangga. So, itong apple mango na to, ito yung medyo malapit sa Indian mango natin. Kasi pag hilaw siya, malutong, and then parang lasang Indian mango talaga. <laughs> So, mahilig pa naman din si Papa na sa mangga't bagoong. Kaya ayun, best sa amin talaga to guys. Ayan. Share ko lang to guys. Super, super happy talaga tayo. Kayang-kayang mabuhay po dito sa Shizuoka ang mangga. Basta pag puyo lang po, ilagay nyo siya sa plastic house. Ito kasi baka ito, yung pinaglalagyan namin, lagyan namin siya ng cover na plastic. Yung dati po namin kasi dalawa, inilalagay namin sa loob ng bahay dahil medyo maliit, kaya ipasok. But ito po kasi malaki, so hindi siya kakayanin sa bahay. So kung nakikita nyo to, ayan, dyan sa may bubong na yan, yan yung paikutan namin ng plastic. Kasi tingnan nyo ang laki niya guys, oh. Baka lagyan namin siya ng heater pag sa taglamig. So guys, thank you. Thank you for always watching my videos. Bye!